Magandang araw naman po sa inyong lahat. Nandito naman po tayo upang magbigay ng kaunting kaalaman patungkol sa Biblia. Tungkol po sa pagdarasal ng pang-Islam, mga gawaing pagsamba, pamamanata. Ang mga Muslim ay nagdarasal at sumasamba sa Diyos sa isang pamamaraang naayon sa ang kahalintulad ng mga ginagawa ng naunang mga propeta ng Diyos. Matatagpuan natin sa ilan sa mga Biblia patungkol sa katotohanan tulad ng ating mababasa. Pagyuko at pagtirapa sa lupa. Si Jesus, ayon sa Biblia, pagkalayo ng kaunti, nagpatirapa siya at nanalangin. Mateo 26:39. Si Moises, nanikluhod si Moises at sumamba kay Yahweh. Exodus 34, versikulo 8. Moises at Aaron. Nagpunta sina Moises at Aaron sa harap ng toldang tipanan at nagpatirapa. Mga Bilang chapter 20 verse 6. Si Abraham, pagkarinig nito'y nagpatirapa si Abraham. Genesis chapter 17 verse 3.